Okay, ma'am. Ah, sige po, ganito po gawin natin, ano, ah, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Para masaya. Ayan, para hindi lang yung mga bata nag-enjoy. Ah, masaya to, sigurado tayo-tayo lang naman nandito eh. Pagkatapos nyo, kakain na kayo. Ah, di ba? Meron tayong lechon. <laughs> Jackson Magnus. Masyadong mahaba, ano? Hindi. Ah, Jackson na lang siguro. Hindi natin sasabi Magnus, ano? Okay, sige. Ano, nagbigay na ako ng clue. Alam niyo na ba? Hindi po.
Pahabaan. <laughs>
Okay, Jackson po. Isusulat niyo lang po yung pangalan ni Jackson sa hangin gamit yung puwet. Pasensya po tayo. Yung sinasabi po ni Ma'am yun sa turbo ng hayop yun. Ma'am! Ma'am, dito po tayo, ma'am. Hindi po, hindi po pwede. Hindi po kakain pag gano'n. Dito na po tayo. Ma'am! Ma'am! Ay, hindi po pwede, ma'am. Ma'am! Walang mayaman po, ma'am. seventy-two thirty-seven. Bulaklak. Ay, tama! First letter, letter J. J. J po, J. Oh, oh, galing ha. Okay, next, letter A. Oh, oh, oh. Yeah! Okay, next, letter X. X, X. Oh. Yeah! Oh, kilala ko ha. <laughs> Next, letter E. Letter E. E. Oh. Ah, galingan nyo ha. Pinauna nyo pa si ma'am ha. Next, letter F. F. Oh, oh, yeah! Okay, first letter. Letter J. J. Oh, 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 may laban ha. Galing ha. May laban sila. Letter A. Letter A. Oh, yeah! Oh, may laban. Letter X. X. Oh, oh, yeah! Letter E. E. And letter L. L. O. L. O. O. Galing. Wow, mukhang max. Yung katulad ng ginawa ni India, ma'am. Okay, ito po. Letter J. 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 Oh, di ba? Kaya-kaya. Okay, letter A. Letter A. Oh, letter A. Oh, oh. Oh, di ba? Kala niyo, ha? Letter X. X. Oh, oh. Oh, mali. <laughs> Binago pa eh, no? Letter E. Oh, oh. Yeah. Alright. Okay, last. Letter N. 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 Oh. Ah. Get, get it. Music dito po. Okay, first letter, letter J. Oh, yun. Letter A. Oh, susulit-sulit. Letter X. X. Oh, hindi na ako nahirapan. Letter E. O. And last letter L. Oh.